Monthsary kaya nagpunta sa rest house last week. Ganitong pangbubuking ang masarap pakinggan. So in love, hindi na rin sila nagtatago. Matapang na rin ipagsigawan sa maraming tao. Mainam iyan na lumalabas sila na silang dalawa lang. Para naman walang say o paninira ang mga bashers. Talamak pa rin kasi bitter sa relasyon ng KimPau. Ayon nga sa mga komento, ano bang pakialam ng mga bashers na yan sa relasyon nila idol? Palibhasa, yung sa kanila nilangaw na at pilit sa atin ay organic. Walang halong chemical. Ayaw ko na sana makicomment, pero over na rin minsan ang mga say nila. Lalo na noong nabash itong si Kimmy. Every time na nabibigyan ng maraming endorsement, bakit ipagsisiksikan nila sa idol ang brands? Yung may-ari ng product ang magdedesisyon kung sino ang gusto nila. At yung mga billboard, lahat yon efforts para kay Kim Chiu. Bukod kasi sa sikat siya, napakabuting bata, walang yabang sa katawan, kaya laging nabibigyan ng offer. Ang negosyo ay negosyo. Siyempre, kung kukuha rin lang na mag-i-endorso sa produkto nila, yung walang issue, marketing strategy ang tawag doon. Kaya bawas-bawasan sa pagtatanong, bakit puro Kim Chiu at Paulo Avelino? Ayusin muna nila ang ugali bago sila piliin. Ano naman sa karamihan sa mga malalaking brands. Sa sikat, tinitingnan din nila ang mga naging attitude ng mga artista. Hindi kasi biro ang inilalabas din nilang pera para ibayad sa mga artists.